Matutong gumawa ng pinakamagandang homemade taya shine. Para magsimula, kailangan natin ng isang malaking kutsara ng margarina. Oo, tama ang narinig mo. Ang hindi masustansyang pagkaing ito ay nakakapagpakinang at nagpapalambot ng taya. Kaya iminumungkahi kong gamitin ito para sa layuning ito lamang. Sunod, magdagdag ng furniture polish na karaniwang meron sa bahay. Panghuli, magdagdag ng ilang patak ng itim na pampakintang. Ang itim na pampakintang ay nagbibigay ng propesyonal na hitsura sa taiya. Haluing mabuti hanggang maging pantay ang pagkakahalo. Ang pagsasama ng tatlong sangkap na ito ay mahalaga para sa perpektong resulta. Lumilikha ito ng patong na lumalaban sa tubig, pinapanatiling makintab ang taiya. Ang margarina ay nagpapalambot sa goma dahil sa mga langis nito. Pinipigilan nito ang pagkatuyo at pinahahaba ang buhay ng taiya. Dagdag pa, nagbibigay ito ng magandang kintab sa itsura ng sasakyan. Siguro nagtataka ka kung para saan ang furniture polish? Pinadadalas nito ang paglalagay at ginagawang mas madali ang pag-aalaga ng taiya. Napagod ako sa paggastos sa mahal na produktong taiya na mabilis lang mawala ang kintab. Nang matuklasan ko ang murang paraan na to, di na ko bumalik sa dating produkto. Ngayon, ginagamit ko to sa kotse, bisikleta, at maging sa truck kong taiya. Bukod sa pagbibigay ng makintab na hitsura, susi ito sa pangkalahatang pag-aalaga ng taiya. Ang espesyal nitong formula ay nagpapaganda at pumoprotekta sa epekto ng pagtanda at init. Ang trick na ito ay nagpapaganda sa kotse at pinahahaba ang buhay ng iyong mga taiya. Ibig sabihin, mas ligtas at matagal na pagmamaneho, nakatitipid ka pa sa tagal. Higit sa lahat, ito'y abot kayang solusyon na madaling gawin. Subukan mo at makita mo mismo ang pagkakaiba. Sabihin mo sa comments kung saang rehiyon ka nanonood. Ingat kayo at paalam.